Guys, tingnan mo guys, ang, da- ang lakas ng hangin, oh. Nagliparan yung mga dahon.
Sus Maria Santissima, para nagbibideo ka.
<laughs> Ayan guys, oh, ang lakas ng hangin. <laughs> Ayan guys, nagliparan yung mga dahon, oh. Oh, lakas ng hangin. <laughs> Ayan, tingnan ko.
Bahay mo mamaya.
Sige.
Mga ilan? twenty? twenty pesos.
Sampu lang.
Sampu lang.
<laughs> Oh.
Sige. Mamaya na lang, basta ula-ulan ha.
Ayan guys. Ah.
Dalhan kita doon.
Oh guys, tingnan nyo guys, oh.
Ikaw, ano?
Mm.
Ikaw, be. Ayaw mo na kabahay?
Galing yan doon sa punong malaki guys, oh.
Tatlong lima lang sa
Sa sobrang hangin yan. Mm, lakas ng hangin guys, oh. Mm. Mm. Guys, parang may ipo-ipo. Mm. Lakas kasi ng hangin, oh. Kitang-kita sa mga dahon, oh. Ang kanina parang may ipo-ipo. Mm. Ayan na naman, oh. Go. Go, ang lakas, oh. Mm. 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 Ayan guys, ang lakas. Oh. Ayan, nilipad na lahat ng mga dahon, oh. Mm. Mm. Dahon. Ayan, nagliparan eh. Papunta doon, dami na ng dahon dito guys, oh. Oh, ayan, pati ako nilipad na. Yan, may ulan na guys. Napunta na ako ng ulan. Oh, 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 oh. <laughs> Dami ng dahon dito guys, oh. Mm. Naipon dito sa, sa ano, ano. Mm. Pagkatapos ng malaking malakas na hangin, umulan. Mm, umulan siya.